Eh, nanamberan po. Wala pa palang number to si ano, si Kalmado.
Kita mo lang para madali burahin.
Number three. Number thirty.
Puro, no, puro numero na lang naiwan.
So, eh, ito yung race number two mga kabukid. Yung si two fifty. Ayun na yun, sa kabila. Tsaka yung, sino ba yun? Nakalimutan ko na yung isa.
Si Kalmado.
Wala pa po si Kalmado. Yung isa, yung isa two fifty, yung isa Santor. Santor ba yun? O yung Hinete? <laughs> Ito, parehas taga Bongabon mga kabukid ha. Ang hinihintay na lang natin, ito pala. Yung hinihintay natin, si Kalmado.
Oh, ito po ang desisyon ng handang komite. Sila po ang masusunod.
Ito yung kaibigan natin si ano, si Joel Cruz. Siya yung Hinete mga kabukid. Joel, ingat ka ha. Good luck sa inyo, good luck. Race number two ng mga Class A mga kabukid. Ang, ang pangalan ng kalabaw, si Kalmado. Ang hinete si Joel Cruz. Taas na ni ano, taas ni Kalmado ngayon ha. Joel, ingat ha. Ingat, ingat. Ingat kayo. Good luck. Good luck, good luck. Okay, inuulit ko. Nandito tayo sa may barangay Santor, Bongabon, Nueva Ecija. Ah, happy fiesta po. Kapag fiesta, siyempre merong ano, yung traditional na karera ng kalabaw. Hindi mawawala. So, ang ganda ng panahon. Ah, umuulan, umaambon-ambon, makulimlim, mahangin. Napakasarap sa pakiramdam, mga kabukid. Happy fiesta. Barangay Santor. Ay, wala nang ano, walang number.
Number, pare, punta mo. Number, tama pare.
Kapogi ni Boss Carlo ngayon sa pula, bagay na bagay sa kanya.
Gusto ko nga sa kanya yung sombrero niya, wala, di niya suot ngayon ah.
Ah, asa yung sombrero mo?
Nilipad yata ng hangin.
Baka daw mauna sa pawala.
<laughs> Ay, tama, tama.
Sigurado lang.
<laughs> Eh, nanamberan po. Wala pa palang number to si ano, si Kalmado.
Kita mo lang para madali burahin.
Number three. Number thirty.
Puro, no, puro numero na lang naiwan.
Sa kabila, sa kabila.
Ang importante, makakuha ka ng numero. Tinanghali siguro rin, number thirty.
Okay. Ingat, ingat. Good luck. Doon na tayo sa dulo. Ayan na. Cardo versus Kalmado. Magkatunog pala yung pangalan na. <laughs> Magkatunog pala mga kabukid. Ang nauna, si Kalmado. Kalmado mga kabukid. Ang hinete niya si Joel Cruz. Ang nanalo, Kalmado, mal malayo, medyo malayo mga kabukid.
Ang nanalo si Kalmado. Ito ang nanalo mga kabukid, si Kalmado. Joel, congrats ha. Kalmado number thirty, pasok sa semifinal. Nandito tayo ngayon sa may Barangay Santor, Bongabon, Nueva Ecija, mga kabukid. Happy Fiesta nga pala. Fiesta po dito. Kapag fiesta, meron traditional na karera ng kalabaw.